O, diyan mo na, tingnan niyo ko.
Good morning mga Lodi. Kain muna tayo. Sarap maglugaw. Katapos na ng bagyo. Kaya, lugaw-lugaw muna tayo. Kain tayo sa labas.
Sa labas ng bahay.
Labas ng bahay.
Kakain tayo sa labas ng bahay.
Yan. Lugaw na may itlog. Yung binili natin yan. Para sa almusal. Tapos kape. Kaya paabot na ng kape ko. Hmm. Sarap talaga. Hmm. Kaya mga Lodi, kumain na ba kayo? Bago gumawa ng content ng mga video, dapat kumain muna. Para maganda ang takbo ng pag-iisip. Para makagawa ng magandang video. Yung quality video ba? Kasi pag ikay gutom, hindi ka mag-isip na maayos. Kaya dapat kumain muna. Lalo na sa umaga, dapat kumakain talaga bago magtrabaho. Mm. Sarap talaga kumain mga Lodi. Yung lugaw, binili ko lang. Nagtitinda ng lugaw doon sa kapitbahay namin. Mamimili ko ano laman, kung itlog o laman loob, o mata ng baka. Plain lugaw lang binili ko. Tapos naglaga kami ng itlog kasi mahal yung kung doon pa isa bibili ng itlog. Kaya plain lugaw lang, tapos maglaga ka ng itlog. Ano? Tapos sabay mo ng kape. Black coffee mga Lodi, para healthy sa body. Kasi mga three in one, sobrang tamis. Puro asukal yung mga lalasahan mo, kaya hindi maganda. Mag black coffee ka na lang.
Tara mga Lodi. Kain muna tayo.
O, diyan mo na, tingnan niyo ko.
Good morning mga Lodi. Kain muna tayo. Sarap maglugaw. Katapos na ng bagyo. Kaya, lugaw-lugaw muna tayo. Kain tayo sa labas.
Sa labas ng bahay.
Labas ng bahay.
Kakain tayo sa labas ng bahay.
Yan. Lugaw na may itlog. Yung binili natin yan. Para sa almusal. Tapos kape. May paabot na ng kape ko. Hmm. Sarap talaga. Hmm. Kaya mga Lodi, kumain na ba kayo? Bago gumawa ng content ng mga video, dapat kumain muna. Para maganda ang takbo ng pag-iisip. Para makagawa ng magandang video. Yung quality video ba? Kasi pag ikay gutom, hindi ka mag-isip na maayos. Kaya dapat kumain muna. Lalo na sa umaga, dapat kumakain talaga bago magtrabaho. Mm. Sarap talaga kumain mga Lodi. Yung lugaw, binili ko lang. Nagtitinda ng lugaw doon sa kapitbahay namin. Mamimili ko ano laman, kung itlog o laman loob, o mata ng baka. Plain lugaw lang binili ko. Tapos naglaga kami ng itlog kasi mahal yung kung doon pa isa bibili ng itlog. Kaya plain lugaw lang, tapos maglaga ka ng itlog. Ano? Tapos sabay mo ng kape. Black coffee mga Lodi, para healthy sa body. Kasi mga three in one, sobrang tamis. Puro asukal yung mga lalasahan mo, kaya hindi maganda. Mag black coffee ka na lang. Tara mga Lodi. Kain muna tayo.